Sa detalye ng ating mga balita, patuloy na nakakaapekto ang low pressure area at ang easterly sa Luzon. Huling namataan ng L P A sa layong four hundred seventy-five kilometers kanluran ng San Jose Occidental, Mindoro. Ayon sa PAGASA, patuloy na magdadala ng mga pagulan, pagkulog at pagkidlat ang trough ng L P A sa Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon, Mimaropa, Bicol Region at Western Visayas. Sinabi din ng PAGASA na easterlies din ang magpapaulan sa Cagayan Valley, Ilocos Region at Cordillera Administrative Region habang, lo- habang localized thunderstorms naman ang nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng bansa. Samantala, itinaas na ng PAGASA ang La Niña Alert na posibleng mabuo sa Oktubre hanggang Disyembre ngayong taon. Batay sa monitoring ng PAGASA, posibleng seventy percent na mabuo ang La Niña sa October hanggang December ng taong kasalukuyan at magpatuloy hanggang Pebrero ng twenty twenty-six. Batay sa ipinapakitang higit na paglamig ng mga sea surface temperature sa gitna at silangang Equatorial Pacific. Sa panahon ng La Niña, asahan na mas madalas na pagulan, pagpasok ng maraming uh, low pressure area o sama ng panahon, easterlies at shear lines, gayon din ang Intertropical Convergence Zone na magdudulot ng masamang epekto kabilang ang pagbaha at landslides sa mga maapektuhang lugar. Alamin muna natin mula kay Chanel Dominguez mula sa PAGASA, magiging lagay ng panahon sa mga susunod na sandali. Ma'am Chanel, good morning!
Good morning po sa iyo, Sir Angel, at good morning din po sa mga taga-subaybay natin para po sa ating weather update. May panibago tayong low pressure area na minomonitor dito sa loob ng ating P A R. Ito'y huling namataan sa line one hundred ninety kilometers east-northeast ng Juban, Sorsogon. Sa ngayon, itong low pressure area, inaasahan natin magdadala ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa Bicol Region, Central Visayas, Eastern Visayas, Aurora, Quezon, Rizal, Bulacan, Nueva Ecija, Quirino at Nueva Vizcaya. Samantala, yung low pressure area naman sa may west po ng ating bansa ay patuloy na rin naman pong palayo ng bansa natin, pero inaasahan natin yung trough or yung extension nito ay magdadala pa rin ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa Metro Manila, Mimaropa, rest of Central Luzon, rest of Calabarzon at rest of Visayas. Sa ngayon, naasahan din natin yung pag-iral ng easterlies dito sa may Northern Luzon, kaya makakaranas din ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa nalalabing bahagi ng Cagayan Valley. Mamaya, inaasahan din natin magkakaroon tayo ng epekto ng southwest monsoon at ito'y magdadala rin ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, B A R M at Soccsksargen. Sa nalalabing bahagi naman ng ating bansa, magiging maaliwalas naman ang panahon, pero asahan din natin ang mataas na tsansa ng mga, mga isolated rain showers or mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. At yan po muna latest dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga.
Chanel, kahapon ang feedback sa amin sa Mindanao, tuloy-tuloy yung ulan. Lalong-lalo na sa may bandang North Cotabato.
Oh yes po, dahil di po, nagkakaroon po din po tayo ng epekto po nitong easterlies po sa ngayon po.
Uh, and that will uh, last until today.
Ah, so nakikita po natin dahil ngayon po, ah, inaasahan natin mamaya po magkakaroon din tayo, ngayong araw po magkakaroon din tayo ng effect ng southwest monsoon, so may posibilidad po magiging maulan pa rin po sa kanila.
Oo. Tapos may nakikita tayo, may papasok din na cloud cluster o kulay pu- pulang-pula oh.
Ah, yes po, ito po patuloy naman po natin to binabantayan.
Oo. Ano yan? L P A, L P A na ngayon?
Ah, sa ngayon po, cloud cluster pa lang naman po siya.
Ah, cloud cluster pa lang. Ah, siya.
Opo.
Sige. Thank you, Ma'am Chanel. Good morning.
Thank you po.
Si Chanel Dominguez mula po sa PAGASA.